sila ay ay hindi nila yung box nila wala pa lang <laughs> mukhang oo na, na, oh, na samyang bulldog ano naman dito ano samuda hello ma'am good morning maxim rider o oh, ma'am ano ni ma'am pabakal niya? opo ma'am Oo ma'am, okay naman. Pero mga worth pila, mga worth pila ni siya ma'am kay Basi. mahal ba lang ma'am, ma-short ako ng cash out. Tag 90 ma'am, ah okay, sige ma'am. Ma Oo sige ma'am, isa lang kabilog ma'am. Naka lang ni Tanan ma'am. Sige ma'am, ah, matawag lang ko liwat ma'am pagka mag-upload ko sa inyo ma'am kung pakatsun ko or nabakal ko na itong item. Sige ma'am, thank you po ma'am. Mama mo ni? Dina, may debit card ma'am? 220. Ah, 220. Okay. Uh, ano nito nga? Please specify the pickup address. No lang? Yes? No? Ano ba niya? Ay, pa na Ano mo lang, bago play nga, 10-10 lang gapon. Yes mo na ba eh? Try mo. Gago, parang. 10 lang gapon, no? Oh. Buhay pa na, no, play na tapos. Pero kapit na, no, no, no. Ay, ikaw ni Mamo nakapote. Mamo, <mimus> okay lang mam, naka -video <mimus> -post Facebook, mam, mo naka-video ko. Sige, okay lang. I-post <mimus> ko ba yan sa Facebook, Mamo, <mimus> okay lang. Isa lang man, di ba, ma'am? 95 ba? Mam, ang problem naman subong sa app, ma'am ba? Sila ma'am nag-appear? Ah, yes. So, hindi so, sila nag-appear ang... Kagabi, -e, nag-ano, ba ko nag ko kagabi. -e. Then, ang sa location ba? Once na i-click ko, nag siya. Lang. Oo, ma'am. Hindi pa siya totally na okay. Bali, e, base talaga po rin, ma'am. eh. Okay. Ano lang ang pamasahin mo mam? 44 plus ang waiting time nga uh, 19. 158 okay na ma nan mam. Okay lang mam, coin? Okay lang po. Thank you, good mama. Thank you po. Mama, i-post ko sa Facebook mo, mama. Okay lang. Yeah, Thank you po, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. One booking sa 3 hours. Thank <laughs> you,